Magulo, misteryoso at nakakatakot ngayon ang investigasyon or development sa kaso ni Pearl Joy Galve. Si Pearl Joy Galve guys, ito yung estudyante ng Sum-ag National High School, grade 10, 15 years old na nawawala noong July 29 at sa masamang palad natagpuan ng kanyang bangkay sa noong August 14 doon sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay, La Carlota City, Negros Occidental. Tapos guys, kahapon lang kinumpirma mismo ng mga kapitbahay ng ina ni Pearl Joy na si Jennifer or kapitbahay nila ni Pearl Joy na umuwi ito ang kanyang stepfather na si Ferdie or alias Boy Negro kahapon doon kung saan inilagak ang mga labi ni Pearl Joy nang hindi pa inilibing. Kahapon na guys. Tapos guys, ang nakakatakot dito guys kasi yung stepfather niya nakabalot guys na hindi makilala. Tapos may kasamang 4 na armadong mga lalaki na nakasakay sa sasakyan na kulay gray. Tapos nakita nila dito guys, kinausap itong si Jennifer na ina ni Pearl Joy Galve ng saglit lang. Tapos kahit yung mga kapitbahay nila, nagsara yung iba ng bintana kasi natakot nga guys. Pinanood na lang nila hanggang sa umalis ang mga ito kasama yung stepfather ni Pearl Joy. Tapos ito namang ina kasi ni Pearl Joy na si Jennifer, inaasikaso rin ang kanyang death certificate doon sa La Carlota City. Tapos guys, sa NBI naman guys, ano, sa investigasyon ng NBI, National Bureau of Investigation, primary suspect nila talaga itong ang stepfather ni Pearl Joy na si alias Boy Negro. Pero guys, hindi lang isa, dalawa, kundi baka higit pa dito guys ang mga taong nasangkot dito. Kasi meron siyang development dito guys na merong saksi doon mismo sa La Carlota City, doon sa kainan guys, kung saan nakita nila, huli nilang nakita itong si Pearl Joy na parang nag-struggle or parang balisa na parang may tinatakasan. Nakita mismo nila doon guys si Pearl Joy. Ito yung sinabi ng NBI director, pero hindi na lang nila sinagot pang ibang tanong para hindi maano yung investigasyon nila guys. So dito guys, ano, ang daming haka-haka guys. Bakit ganun? Bakit merong armadong tao? Kasi yun, hindi naman masabi ng mga pulis yun or NBI o anong klaseng agency ng gobyerno kasi nga sa mga suot nila na hindi talaga sila makilala. Ang iba pa nito, baka daw Itong si Pearl Joy or baka itong stepfather daw ni Pearl Joy baka may utang tapos ito yung pinambayad si Pearl Joy. Hindi natin alam guys, ito lang yung mga comment ng iba na baka ganun. So wala pa rin confirmation kung bakit ganito ang sitwasyon, kung bakit may mga kasamang armadong tao or baka sabi nila nandito lang si alias Boy Negro. Tapos yung mga kasama niya baka nagbibigay lang ng protection. Kaso lang hindi ma-determine kung anong klaseng mga alagad ng batas guys. At saka sa ina naman ni Pearl Joy, ang tanong ng iba, meron ka bang dapat sabihin sa batas? Meron ka bang itinatago? Meron bang dapat malaman sa iyo ang taong bayan tungkol dito sa kaso ng anak mo na si Pearl Joy? Ito yung tanong guys ng lahat guys, kasi sila naguguluhan na din.